Napansin ko, pag uh, gumawa ako ng video na bibigyan ng advice, positive, hindi siya sisipa, hindi siya mag-trending. Pero pag lalaitin nyo, trending yun. Or pag may, yun nga, lalaitin nyo na parang laos ka na, masyado kang mga artist mamili ng mga trabaho, di ba? Kasi sinabi ko na para sa akin, pinakamagandang babaeng nakilala ko yung asawa ko at pinakamabait para sa akin yung itong dami ng comment. Mas dami ng lalait na forty-five na ako, yung mukha ko iba na raw, tsaka katawan. Siyempre, iba ako nung napapanood yun no sixteen, di ba, no forty-five, di ba? Uh, muscle maturity, facial maturity, buti nga may buhok pa ako eh. Di ba? Lahat naman tayo natanda. Walang tumatalo kay Father Time. Tsaka may Mother Nature. Yung natural lang, di ba? Wala naman tayong retoke. Wala naman ako sinasabi nagretoke, di ba? Tapos, yun, yung pag, pag, pag may hate, sana, sana tayo sa kapwa natin mag-trending, yung positive, yung nakakatulong sa kapwa. Gusto natin magpahamak ng tao, manghila pa ba? Huwag ganun. Always pray, give your best, and God will do the rest.